Isang kwento ng simpleng magsasakang si Mang Nestor na nakapulot ng isang makinang na bato. Hindi niya alam, ito pala ay isang bihirang diyamante. Isang araw, dalawang alahero ang nagtangkang bilhin ito, pero may isa sa kanila ang sobrang tumawad at sa huli, siya ang nawalan. Noong unang panahon, sa tahimik na baryo ng San Andres, may isang masipag na lalaking ang pangalan ay Mang Nestor. Araw-araw, naghuhukay siya ng lupa sa burol, isinasakay sa kanyang kalabaw, at ibinabenta sa bayan. Isang araw, habang naghuhukay, may nakita siyang kakaiba, isang makinang na bato sa ilalim ng lupa. Sa paningin niya, isa lang itong palamuti. Kaya tinali niya ito sa leeg ng kalabaw. Habang naglalakad siya sa bayan, napansin ni Aling Rosa, ang may-ari ng tindahan, ang kumikislap na bato. Mang Nestor, ano iyang makinang sa leeg ng kalabaw mo? Ah, napulot ko lang habang naghuhukay. Maganda lang tingnan. Gusto ni Aling Rosa ang bato, bibilhin ko ng limampu pesos. Sige, sagot ni Mang Nestor. Ipinabitin niya ito sa timbangan sa loob ng kanyang tindahan bilang dekorasyon. Makalipas ang ilang araw, dumating si Ginoong Victor, isang alahero galing syudad. Aling Rosa, saan mo nakuha ang batong ito? Binili ko lang sa magbubukid. fifty pesos. Bibilhin ko. Magkano? one hundred pesos. Mas mahal. eighty na lang. Hindi pwede, one hundred talaga. Umalis si Ginoong Victor, nagbabalak bumalik kinabukasan. Kinagabihan, dumaan si Ginoong Benji, isa ring alahero. Nasiraan siya ng sasakyan, kaya nagpahinga sa tindahan ni Aling Rosa. Pagkakita pa lang sa bato, alam na niya, ito'y isang napakahalagang diyamante. Bibilhin ko. Ng one hundred pesos ngayon na. At binili nga niya ito agad. Kinabukasan, bumalik si Ginoong Victor. Nasaan ang bato? Naibenta kagabi. Ng one hundred pesos. Nagbingit-ngit si Ginoong Victor, Hudas. Hindi lang basta bato iyon, diyamante iyon. Ngunit tumawa si Aling Rosa, hindi ko alam. Pero ikaw, alam mo. At tumawad ka pa ng twenty pesos. Sino ngayon sa ating dalawa ang tunay na nalugi? Ang aral ng kwento ay huwag palampasin ang mga pagkakataon at huwag maging sobrang matipid sa mga panahong mahalaga, ang mabilis na desisyon, dahil minsan, ang pagkaantala ay nagdudulot ng malaking pagsisisi. Kung na-inspire ka sa kwento natin ngayon, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at higit sa lahat, mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong punong aral, tawa, at inspirasyon. I-click na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago naming kwento. Salamat sa suporta!